Eto ha, um, Ryan, dahil tag-ulan na naman na, lalabas na naman itong mga lamok na nagdadala ng mga iba't ibang mga sakit.
Tagulan. Mm-hmm.
Isa namang viral disease mula sa dalang virus ng infected mosquito, ang pag-uusapan po natin ngayong araw, ito po yung chikungunya.
At para bigyan tayo ng malawak na kaalaman patungkol sa chikungunya ay makapanayan po natin ang occupational medicine na si Doctor Drola Sanchez. Good morning po at welcome back sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Morning, Doc.
Hi, good morning, Audrey and Ryan, and sa ating mga ka-R S P.
Okay, Doc, para po sa kaalaman ng lahat, maaari niyo po bang pakipaliwanag sa amin kung ano po itong sakit na chikungunya?
Pare, ang chikungunya is an emerging arbovirus at nakukuha ito sa pamamagitan ng pagkagat ng lamok na infected na katulad ng Aedes aegypti at Aedes albopictus. So, pag once tayo makagat nito, meron tayong incubation period ng two to, uh, three to seven days at doon na po lalabas yung inyong mga simptomas katulad ng lagnat, pananakit ng kasukasuan, uh, pagsusuka, uh, ano rin po ito, yung talagang debilitating, kaya nga tinatawag po ito dati sa term na Makone, means that which bends or spoke to walk.
Oo. Doc, na-mention mo na kanina siguro mga sintomas na yun, yung lagnat, yung pagsusuka, pero meron pa po bang ibang uh, karaniwan na mga sintomas na ik- pwedeng masabi na ikaw ay meron ng uh, ganyong uh, uri ng sakit, Doc?
So yung una natin simptomas is yung mataas na lagnat, ano, pananakit ng ulo. Within uh, two to five days na kayo ay magkakameron ng infect or infected kayo ng chikungunya, meron talagang very distinctive na maculopapular rash sa inyong katawan. And yung mga pasyente na nagkakameron ng chikungunya, talagang sobrang sakit ng mga kasukasuan nila, hindi sila makalakad, namamaga ito, kadalasan din po nagkakaroon ng back pain at minsan po ay naduduwal din po yung mga patient na nagkakameron nito.
Mm-hmm. Well, Doktora, ano po ba yung pagkakaiba ng chikungunya sa iba pang mosquito-borne diseases katulad po ng dengue at yung Zika virus?
Mm-hmm.
At bali, ang dengue kasi at saka ang Zika virus, pareho po na mosquito-borne, ano? Pareho ang Aedes aegypti din yung nagdadala noon. Ang pagkakaiba lang po ng dengue is ang dengue po, nagkakaroon din po siya ng rashes pag latter part and associated po din ito sa bleeding, ano, pagdurugo, and mas delikado po pag nagkameron tayo ng dengue. Yun naman pong Zika virus na tinatawag is ang pinaka-prominent po sa kanya, kapareho rin po kasi siya ng ano eh, ng, um, ng Zika virus na may rashes din, meron din uh, joint pains, is yung pamumula ng inyong mata, yung conjunctivitis. And para malaman kung ano po ba talaga yung cause, mas maganda po talaga magpa-laboratory test tayo.
Mm-hmm. Doc, ngayon pa na ito na panahon na yung tagulan, ano na po ba yung mga epektibong paraan para makaiwas tayo dito sa sakit na ito, Doc?
So, isa sa mga effective paraan, alam natin na wala naman tayong bakuna, no, is yung pag-a-apply po ng mga insect repellent na, na organic po. Tapos maganda rin po is sumagsuot po kayo ng mga long sleeves at saka mahahabang pantalon. Ah, yun nga lang po, mainit nga lang po siya. And yung, pag, yung mga breeding places ng mga mosquito, kailangan po natin tanggalin.
Mm-mm.
Well, Doktora, ano po ba yung mga karaniwang paraan ng paggamot o may bakuna po ba yung sakit na chikungunya?
Yan, ang chikungunya kasi is, ah, wala po talaga tayong bakuna as of now, and supportive and symptomatic treatment lang po ang pwede natin ibigay. Pwede pong magbigay ang inyong primary physician ng uh, paracetamol, let's say, or mga analgesics para sa lagnat or para sa sakit ng kasukasuan. At kung mangangati, pwede rin po magbigay ng antihistamine. Pero lagi pong sinasuggest sa patient natin na kailangan po talagang magpahinga at kailangan pong i-hydrate ang inyong katawan. Uminom po ng maraming tubig.
Okay, kung halimbawa po no, at hindi kagad na ipakonsulta sa espesyalista at medyo matagal ka nang merong uh, chikungunya, mga ten days or two weeks na, ano po yung magiging uh, epekto nito sa katawan ng tao?
Mm.
And, uh, uh, yun, mabuti rin po, ang chikungunya kasi hindi naman po siya yung talagang uh, malala na klase ng virus. Ano? So, pwede lang po natin gawin din sa mga ganyang patients. Yun nga lang po, kailangan din magpahinga. Meron po kasi tayong three stages, yung tinatawag na acute, subacute, and chronic. Pag uh, acute, ito yung three to ten days lang. Minsan po may mga patients tayo na after two to three months, biglang sasakit na naman yung kasukasuan. And then yung pag-chronic naman po, minsan po more than uh, three months to one year. And uh, twelve to fifty percent po na nagka-chikungunya ang pwedeng umabot sa chronic stage. Pero so far naman po wala tayong kailangan bantayan except kung ito po ay elderly patient or immunocompromised.
Alright. Doc, panghuli na lamang po, ano po yung uh, mensahe po ninyo o payo sa publiko patungkol po dito sa chikungunya na ito, Doc?
Para makaiwas tayo sa chikungunya, I advise ko pong maligo dahil ang mga lamok, mahilig yan kumagat sa maiinit ang katawan. Stay hydrated, kayo po ay kumain ng tama, magpahinga po, six to eight glasses of water a day, matulog ng seven, at least seven hours. And uh, bukod po sa pag-hydrate ng katawan is umiwas po talaga kayo sa pagkagat ng mga lamok.
Alright, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng libreng telemed ngayong araw patungkol po sa sakit na chikungunya, Doktora Drola Sanchez. Muli, maraming salamat, Doc.
Thank you po.
Ayan, Audrey, ha, sabi ni Doc, dapat laging naliligo at maglinis ng kapaligiran.
Yan.